Okay.
Hanap tayo ng restaurant doon. Ako magbabayad, pare, ha?
Ay, hindi pare. Ako naman.
<laughs> Pare, nagdala talaga ako ng maraming pera ngayon para nga sa pagsalubong doon sa apo ko. Ako magbabayad.
Eh, anong pinapalabas mo na wala akong pera?
Sinasabing wala kang pera.
Hay! Hay! Hay, nako. Mabuti nagkasundo rin sila. Ang kukulit niya matatandang yan.
Oo nga. Ang cheap nila.
Pero ang cute ni Faye.
Ace! Ace! Daisy!
Andiyan yung mga kumag.
Babae! Lalaki. Lalaki yan. Babae. Matulis yan dyan.
Oh, babae.
Lalaki, di ba?
Mukha.
Pustahan.
Oh, sige, pustahan.
Lalaki yan. Magkano? Ano?
500?
Wala ko. Ikaw pare, lalaki.
500.
Oh, sige, oh, ito. Pusta ako.
Ilan tayo?
Ay.
1, 2, 3, 4.
O, ayan. 500. Babae.
Lalaki, lalaki, babae, babae.
Okay, 2,000 yan, ha?
Akin na yan.
O, sige, ayan.
Ayan na.
Babae yan, babae ako, babae yan. Babae.
Teka, teka.
Ang dadaya.
Oh!
Shh! Inaya na ba kita?
Papahinga.
Anong ginagawa mo dyan, pare?
Oh, pare, alam mo kasi, ang likot ng bata eh. Alam mo yung ganon? Tracy. Anak mo.
Thank you, Ace. Mabuti naman. Nadalaw kayo.
Oh, masakit ba?
Oo, makirot eh. Eh, kasi nawala na yung bisa ng anesthesia.
Pero teka lang, bakit ano? Bakit ganyan ang suot mo?
Oo nga.
Kasi pagdamag niya akong binantayan. Eh, yung suot-suot niya ng damit, pinalaban namin. Nanghiram na nga lang ako ng gown dyan sa nurse para maisuot niya naman. Pinahiram ko na nga lang siya ng panty.
Ah. Ganun ba?
Teka, teka lang. Bago magkalimutan, kailangan malaman namin yan kung lalaki o babae.
Ay! Oo nga pala.
Babae, babae ako, babae, babae, babae.
Babae?
Oo. Para hindi unfair, ako ang titingin.
Sige, sige.
Tama.
Ay! Cute pa, Totoy!
Ay, yes! Yes! Lalaki!
Oh, gusto mo?
Ano to? Pare, tignan mo! Ano nga dyan, pare? Ano yun? Huminto to. Hoy! Ayun, ayun! Nandito ako! Hoy! Mga unggoy! Nandito ako!
Loretta, nandito na tayo.
Papa! Papa! Papa!
Loretta?
Papa!
Andito ang papa mo. Damo yun?
Dito ba? Papa? Papa!
Ayan, ayan siya.
Aling Marita, sa harap po ng puntod ni Don Segundo, hinihingi po namin siya ng kapatawaran.
Oo. Kalimutan niyo na nakaraan kasi nagsisisi naman siya eh.
Paano niyo mapapatunayan na nagsisisi na siya?
Huh?
Uging? Hoy, ano? Ano nangyari sa'yo?
Alay! Hindi ako si Ugeng. Ako'y si Don Segundo.
Ay!
Ah, sandali, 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 sandali.
Sandali, sandali. Okay lang yan.
Okay lang yan. Sandali, huwag kayong matakot. Dahil si Don Segundo may sasabihin.
Alay, bumalik ako upang personal na makahingi ng tawad sa iyo, Marita.
Ikaw si Segundo?
Ay, ako nga, sinta ka.
Ikaw ba talaga si Segundo? Paano ako makakasigurong ikaw nga si Segundo?
Ay, gusto mo gang sabihin ko pa sa iyo may nunal na may dalawang balahibo?
Ano ba yun? Akala ko dwarfs.
Aray!
Ikaw nga si Segundo.
Ay, ako nga, sinta ka.
Walang hiya!
Teka, teka lang ho.
Sinungaling!
Sandali.
Oh!
Ano ga naman, Marita?
Aling Marita!
Ano ga?
Aling Marita! Sandali, sandali! Aling Marita, ipapaliwanag ko ang lahat. Eh, ganito yan eh. Ganito yan. Oh.
Ano? Hindi ako si Don Segundo. Si Uging ako. Sige na naman. Patawarin mo na ako.
Ah, ikaw na nga si Segundo, ha?
Itigil niyo yan! Buhatin mo!
Alay!
Ay!
Yeah!
Ala, tigilan na natin, alay.